What's up, guys? Good morning. Ano, water change muna tayo ngayong umaga. Wala kasi tayong pasok. Ano, tingnan natin dyan sa mga juby na PKBM natin kung may sakit ba dyan. Separate natin, baka kasi mahawaan. Kaya titingnan natin. Lahat yan, lilinisan natin yan. Ano, update na rin tayo sa ating mga balloon mollies, ano. Kaya mga pangalan nito, kalba to ng PKBM. Ano, crossbreed yan sa Golden Blue Tail. Kaya ganyan ang kulay, oh. May pagka-gold. Yung ABM natin, di pa nanganganak yung breeder natin, oh. Sobrang ganda niyan. Mga fry, yan, oh. Nagsilabasan na yung mga fry natin. Ano, gutom na kaya. Yan doon, meron pa doon fry. Sa Yamabuki. Hindi pa nagsisilabasan sila. Yan dito. Update sa ating may Kamalaris worm, yun, oh. Nanganak na yung ating breeder kahit may sakit. Kaya pabayaan lang natin. Yan, oh. Diyan lang natin sila. May mga Kamalaris worm yan dyan. Dyan yung ating hospital ng mga may sakit, yun, oh. Yung PKBM. Ito. Dito sa Yamabuki. Dito wala pang laman. Mga breeder natin ng PKBM. Yun, oh, may fry na ako nakita isa. Alin kaya dyan yung mga anak? Lalagay na natin yan sa ref tub kapag nalinisan natin yan doon. Yan, oh. Sobrang puti. Yan sa Yamabuki, yan, oh. May nakita ko dyan magandang male. Ano? Hindi na makita. Parang Milo na tong kulay. Ano? Ang breeder na Yamabuki. Ito pala yung ating mga fry update. Yan, medyo malalaki na sila. Yan doon. Yan o, sobrang rami na ng glitter eye natin na PKBM. Ano, lahat yung glitter eye. Kakaling pa tayo dyan. Then sa Oscar natin, yan, dalawa na lang yung natitirang Oscar natin. Wala pang laman. Then dito yung mga PKBM natin na select na 6 pieces. Yun, oh. And dito, linisan natin to. Update na lang ako kapag nalinisan ko na yung mga ref tub and then aquarium. Mga betta. Dito, wala. Wala naman dito mga laman eh. Linisan natin yan. Kasi para maalis yung mga parasite ng mga tag-ulan kasi nadali yung ating mga isda.
Ano, nagsilibasan sila ngayon. Gutom kasi. Wala, dito tayo pwesto. Yan o. Mga balloon mollies natin. Mga UP. Doon, punta tayo dun sa likod. Ay, sa unahan pala. Tingnan natin yung ating escape. Hindi ko pa nga dyan natitingnan. Doon lang. Yan o. Sobrang ganda ng tubig dyan. Sobrang linaw. Hindi natin yan dyan pinapakain ng maigi kasi baka mapollute yung water. Yan o. Sobrang ganda niyan. Lalagyan pa natin yan ng mga PKBM. Nilagay ko lang yan dyan ng PKBM, yung makal natin na PKBM. Yan o. May mga hindi na nga full mask na white o. Yan o. Mga black eye. Pero may nilagay tayo dyan dalawang glitter eye. Yan o, glitter eye.